So magandang hapon sa inyo mga kapatak at yun na nga. So pumunta tayo, paalis tayo ngayon kung mapapansin nyo. Paalis tayo, pumunta tayo dun sa ating kaibigan na si Ma'am Lori at saka si Sir Hero, yung may-ari ng Greenwell. So nag-invite sila sa atin at ating pupuntahan.
Luto.
In-invite nila tayo na kumain ulit dun sa kanilang restaurant kasi talagang napakasarap ng pagkain dun
Restaurant.
sa Greenwell. Sa tunay na lang mga kapatak, talagang sulit na sulit. Uulit-ulitin mo naman talaga pagka kumain ka dun. Di ba Mal, ano masasabi mo dun?
I'm so excited. <laughs> Hindi talaga ako kumain ng kanina pa. Ay, kumain pala tayo. Kaninang tanghali, ano?
Tsaka maganda pa kasi noon mga kapatak, yung mga may-ari noon talagang napakababait. Oh, talaga wala akong masasabi dun sa mag-asawang yun. Napakabait nila at talagang hands-on sila sa kanilang business. Kaya at saka ano, talagang quality yung mga pagkain nila doon, yung samgyupsal nila doon. Kaya kung halimbawa naghahanap kayo ng ano, masarap na samgyupan dito sa Batangas, dayuhin nyo na. Doon lang yun sa may makalampas ng SM Batangas mga kapatak. Puntahan nyo na. Yan, so punta na tayo doon si Dana sa likod. <laughs> Sa likod muna siya. So, tara, let's go! So, nandito na kami sa may Greenwell. So, tara na si Dana. <laughs> Tara, ating pupuntahan si ma'am.
May feeling ka.
Daming tao. Daming tao. Daming tao. Saan tayo? Ay! Sir Hero! Ayos lang. Yan, so nandito na nga kami sa may Greenwell, mga kapatak. At kita nyo naman napakadaming tao.
Pakita mo ako.
Ayun, si Sir Hero, yung ating kaibigan. Siya yung may-ari ng restaurant na to, itong Greenwell. At napakadaming tao lagi dito sa tunay na lang mga kapatak. Napakasarap naman kasi yung pagkain talaga nila dito. Ayun, kaya sulit na sulit ang kain dito, promise.
Mami na.
Sabi ko tao ba?
Ano? Lagi paggabi na.
Na.
Oo, lalo ngayon, lalo weekend.
Sabi
Mag alas 9 pa naman yata ito, no?
Oo. May
Babasahin mo to. Babasahin mo to.
Ang dami pa.
Huwag ko na naman mga.
kanina ng umaga may baon eh.
Oh.
Kumain.
Oh. Ngayon dadamit. <laughs> Hapunan eh.
Ito yung masarap dito mga kapatak. Yung karne nila talagang alam mo sulit na sulit ang kain dito. Oh, sarap ng mga karne. Promise.
May na niyo naman ginagawa, guys.
Ito talagang ito yung babalik-balikan nyo dito, yung mga karne nila, itong mga side dish nila. Talagang ito yung babalik-balikan mo kung ikaw kumain ka dito sa Green Wheel. Kaya puntahan nyo lang, so kain natin yun.
Oo nga eh. Ako ang cook. Wala akong cook. Pag wala akong cook, ako ang cook.
<laughs> Ah po ma'am, kain po.
Diyan muna kayo ha.
<laughs> Sige po. Binigyan po tayo ni ma'am ng ano, oh, sabaw. Kain, kain. Yan, so kung nakita nyo kanina yun, si Sir Hero at saka si Ma'am Lori yung may-ari ng nitong Green Wheel na to. Talaga napakasarap ng samgyup. Tapos mayroon pang ramen, no? Sarap. Kain na kayo mga kapatak.
Wow, yummy. Guys, ito iluluto natin hindi pa. Yun guys, kaya.
Alam niyo yung nagustuhan ko talaga dito, yung karne kasi nila dito, talagang ano, malambot siya. Ayan, no? Ang sarap ng karne, talagang malasa siya. Mas lalo na pagka sinawsaw mo dito. Oh. Sinawsaw mo dito, tapos saka mo kakainin. Alam mo, hindi talaga sa basta karne.
Mama, pwede ka mamaya.
Sarap.